Yun guys, nag-a-alarm yung ano natin, no? Kaka-start lang. Tapos sumandar yung compressor pero nag-alarm siya. Kaya check natin yung ano doon sa taas. Doon. Check natin. Yun na guys, andito na tayo sa taas, you know. Ang alarm niya is compressor pressure fault, no? Bali, reset lang natin to. Okay. Wawala siya. Ang gagawin natin, doon tayo sa pasingawan.
Yan guys, pupunta tayo dyan sa pump. Mayroon dyang isang valve, pero ang pinakaano dyan, gauge talaga niya yan, yung sa pressure gauge. Ay talagang inanuhan ko lang yung pressure gauge, binunot ko na lang yon. Kaya ginawa ko siyang ano, kapag sa oras na magkaroon ng alarm, ay dyan na lang ako magpapasingaw, no? Kasi nga yung ano natin ay compressor pressure fault, you know. Kabali umandar yung compressor natin pero walang supply na tubig na pumasok, kaya nagkagano.
Ayan mga kabuhay OFW, dito na tayo sa baba. Ang first option lang natin ay dito muna tayo magpasingaw muna ng tubig. Kapag hindi gumana dyan ay kailangan natin buksan dyan yung filter, you know? May filter kasi dyan, baka sobrang dumi na. Pero dito muna tayo sa first option natin, you know?
Yan guys, buksan lang natin yung valve na yan, tapos takpan natin yung pump motor para hindi maanuhan ng tubig. Okay, tapos saglitan lang natin.
Mismo, tsaka yung kunting pressure ay lalabas, no? Yan, bubuksan lang natin yan. Pagkatapos naman natin ay mabubuksan yan, ay pupunta tayo sa taas. Hirap kasi pag ikaw lang mag-isa, ikaw na lahat. Akyat baba, akyat baba, tapos napakasikip yung area. Yan, buksan lang natin to at malalaman natin yung tubig. Yan, dapat kasi hindi ganyan yun, no? Dapat nasa baba lang yung tubig talaga para hindi umano. Tapos buksan natin ulit, tapos off. Buksan ulit, tapos off. Okay, tapos punta na tayo sa baba at isasarado na natin to. Sana magiging okay. First option pa naman natin to. Ang second option natin doon sa filter. Pero yan, nasarado na natin at akyat tayo ulit para buksan na talaga natin at papaandarin na natin yung mismong system. Okay? Kung mag-a-alarm pa ba. Kaya tara.
Kaya nagkaganon siya na compressor pressure fault, dahil nga walang tubig na dumadaan. Umandar yung compressor, tas mainit na yung discharge dan sa mismong condenser, nadaanan din ng tubig. Kaya yun ang alarm niya. Kaya ngayon, start na natin. Pagka-start niyan guys, maya-maya pumitik na yung ano natin dun sa mismong tubig, no? Switch bago compressor. At aantayin natin kung mag-a-alarm pa ba. Kapag hindi na nag-alarm, ibig sabihin pumasok na yung tubig sa mismong discharge niya, mismo dyan sa condenser, you know? Yan. Yan na guys, okay na. At maya-maya mag-off yung ilaw ng pump natin. At yun na yun, papasok na yung tubig, tutuloy-tuloy na yun. Okay. At pagkatapos naman dito, siyempre observe muna tayo, hindi muna natin yan basta-basta maiiwanan. At punta tayo doon sa baba. Yun na nga yun, ito na yung sa condenser niya, ano, o yung sa discharge. Pag walang tubig na nagsusupply dyan, iinit yung discharge natin, kaya mag-a-alarm siya. Okay, ibang type din naman kasi itong system kasi tubig. Mayroon din naman kasi hangin lang, no? Okay, kaya okay na tayo dyan. At hindi talaga maganda yung pagkaano dun sa ano, no, yung pataas yung tubig, dapat nasa baba lang talaga. Kaya yun na talagang ano natin dyan. Pwede naman natin yan babaguhin pa. Pero at least sa ngayon ay umokay na yung system natin, no? Kung hindi talaga siya gumana sa first option natin guys, doon tayo sa filter. Lilinisan natin tong filter doon, baka sobrang dumi na. Pero ngayon wala naman. Kaya punta na tayo sa ano, sa baba para ma-check natin kung at obserbahan natin kung bababa na rin ba ang temperature. Okay guys. Kaya let's go. Punta na tayo doon sa baba. At ito na yung temperature natin. Okay.